Ayan po, dahil naipangako ko sa kanila na bibilhan ko sila ng treats at saka ng damit. Ay, pagsahod namin dito kay Facebook, ay ayan po, bin- inorderan ko na po sila. Ayan, tuwan-tuwa naman po, nakaabang na agad. Bali yun pong mga treats lang ang dumating. Yung mga pagkain lang nilang dumating. Ang kanilang damit ay wala pa. Hindi pa po nadating ang kanilang damit. Ayan, naka... Ikit ka to, nakatawa. Titingnan natin kung anong laman ito. Ito yung order natin pagkain sa inyo. Ayan. Excited na kayo? Hershey? <laughs> Ako nagulat si Hershey! Excited ka na? Ha? Excited na si Shi, tsaka si KitKat. Ayan, si KitKat to excited. Ako, excited daw siya. Wait lang. Oh, ang dalawa ni si KitKat talaga nakaabang. May may doggy biscuit dito. Ayan! Ito, ay, hindi pala ito doggy biscuit. Basta biscuit. Oh, ay, naku si Hershey, oh. Naamoy-amoy na. <laughs> Oh, huwag mga away. Oo, pare-pares kayong mayroon. Ito pa. Wow, ito yung milk flavor. Then, ito pa. Ayan, ang dami naman. Ay, malalaki pala to. Pero okay lang sa kanila din. At saka yung hotdog. Ayan. Oh, may hotdog. Ilan ba itong binili natin? Parang ang dami. Ay, iba't ibang flavor to na. Chicken, beef. Ayan, ang dami. Wow. Oh, ayan. Ang dami naman naman pagkain ng ating mga baby dog. Na Hershey, ang tuwa. Oh, ito si Hershey. Oh. Oh, ito na. Oh, KitKat. Amoyin mo, KitKat. Anong amoy? Ha? Ayan po ang aking mga in-order para sa aking mga fur babies. Naku, tuwan-tuwa. Ayan. Ito, tingnan nyo naman po si Milka. At diyan pa nasa taas. Nako, Milka, baka mahulog. Ayan sila. Gusto niya, titikman nyo na. Ha, ano ko tawa? Titikman nyo na, KitKat. Si KitKat to seryoso seryoso. Si Hershey nakatawa. Oh, gusto na daw nilang tikman. Oh, wait lang.